Mamitas ako ng lemon. Ito, para gamitin sa pagluto o kaya doon sa sabaw, ganun. Meron pa doon, kaya lang maano siya. Ito siya, oh. Hmm. Kaya lang, lagay ko muna dyan, tapupulutin ko mamaya. Meron pa doon. Ayun, oh. Ay, maano siya. Tsaka doon. Ay, hindi pa, wala pang ano, wala pang sabaw. Wala siyang sabaw. Ito. Marami ito noon ah. Yung bunga niya. Oh. Uy, nakakatakot. <clears throat> Baka mahulog ako dyan. Sil ka na. Dito nawala naman na. Naubos. Yan. Wala. Ayan, maliit naman siya. Tatlo, wala na siya. Naubos na, tatlong piraso lang. Huwag na lang. Eto. Dito lang sa garden ni, ni tatay. Ayan. Ito marami noon. Wala na. Kapag ma- mahulog na yung mga dahon niya, maraming bunga. Ngayon, maraming dahon. Kaya wala nang bunga. Ayan. Wala. Wala siyang bunga. Ay, oo. Kasi marami siyang dahon. Hmm. Andito yung ano, garden ni Baba. Tignan niyo, oh. Ayan siya. Mga garden niya. Maganda. Ayan. Puntahan natin yung ditch niya na maliit. Doon.
Mm. Nakabukas yung aircon niya dyan sa loob. Ah. May grips din siya. Sobrang init. Noon maganda talaga dito. Kaya lang summer na kasi. Wala na siyang gaanong bulaklak. Wala na siyang ibang flower. Yan na lang. Ganyan na lang siya. Ayan. Dito. Kahit nga naman diligan mo, kung mainit ang panahon, ma- madry pa rin sila. Eto. Oh. Ito daw, sabi nila sa atin, maswerte daw to. Ito. Marami kaming ganito nung bata pa ako. Yung ganyan. Marami. Swerte daw yan eh. Swerteng halaman daw ito. Yung ganito. Oh, tignan nyo oh. Nag-iba ng kulay kapag medyo bata pa siya, yellow. Kapag medyo tumanda na, maganyan na yung kulay. Ayan siya. Mm. Tapos, may tanim naman dito na mint. Kawawa naman siya oh. Lagyan sana sila ng abono ito para gumanda, para lumago ba. Ayan. Mm. Marami siya. Ano bang tawag dito? Ano ba yan? Anong tawag yan? Limot ko na yan eh. Oh, ganyan ang tinatanim ko nung bata ako. Oh, ganyan. Natanim ako nung bata pa ako. Ganyan ang tanim ko. Sige na guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you so much.